Sa pagpapatuloy ng Kabanata isandaan at labing isa, dahil sa Gleipnir, tuluyang nagwakas ang Ragnarok. Unti-unting nagbalik ang kapayapaan sa Valhalla, at habang lumilipas ang mga araw, muli ring nagbalik ang kasaganahan sa buong kalangitan. Ngunit sa kabilang dako, sa loob ng isang palasyo, nagtitipon ang pitong Primordial Gods na nakaligtas. May mabigat silang kailangang pagdesisyonan, kung dapat bang malaman ng susunod na henerasyon ang tungkol sa Yggdrasil na kanilang nasil, o kung dapat nila itong itago magpakailanman. May isa sa kanila ang nagpaalala, bago nila tuluyang makulong sina Odin, nagawa pa ng mga ito na ikalat ang kani-kanilang rune. Hangga't naroon ang mga rune, may posibilidad na makipag-ugnayan sina Odin mula sa loob ng space-time dimension, at mananatiling buhay ang banta na masira ang Gleipnir. Isa naman ang nagsabi, kapag nabasag ang Gleipnir, iyon na ang wakas ng lahat. Para sa iba, ang pag-iral ng Yggdrasil ay hindi dapat malaman nino man, lalo na ng mga darating na henerasyon, dahil sa sandaling may makaalam, tiyak na may maghahanap. Ngunit may tumutol, hindi pwedeng burahin ang katotohanan. Naruroon pa rin ang Yggdrasil. Kaya ang tanong na bumulaga sa kanilang pulong ay malinaw, malalim, at walang agarang sagot. Ano ang dapat nilang gawin, kung ang mismong katotohanang pinoprotektahan nila ang maaaring pagmula ng susunod na kapahamakan? Binigyang diin ng isa sa kanila na bilang mga nakaligtas sa Ragnarok, sila ang may dalang bigat ng nakaraan. Para sa susunod na henerasyon ng mga Diyos, ang tungkulin ay lumikha ng bagong kabanata, isang kasaysayang hindi totoo, ngunit kalaunan ay iyon mismo ang magiging katotohanan ng mundong kanilang iiwan. Sa gitna ng pagpupulong, itinuro ng isa ang sentral na tanong, dapat bang burahin sa kasaysayan ang Yggdrasil? Para kay Eirin, ang karimarimarim na trahedyang iyon ay hadlang lamang sa bagong mundong umuusbong. At dahil wala raw ibang paraan para ganap na makausad, ang paglimot sa Yggdrasil ang tanging solusyon. Dumating nang nahuli si Gollnir, pagod, galing sa walang katapusang research, ngunit malinaw na taliwas ang kanyang paninindigan. Hindi niya matatanggap ang balak na manipulahin ang kasaysayan. Ipinaalala ng ilan na napag-usapan na nila ito, hindi raw dapat malaman ng mga susunod na henerasyon ang madilim na ugat ng kanilang mundo, at desidido na silang itago ito habang buhay. Dito na tuluyang tumindig si Gollnir. Para sa kanya, ang kasaysayan ay hindi usaping mabuti o masama, ito ay katotohanan. Ang Yggdrasil na pumatay sa napakarami nilang kasama ay hindi dapat isantabi. Ngunit sinalubong siya ng paliwanag ni Eirin, may kabutihan at kasamaan sa mundo, at dahil doon, may mga bagay na mas ligtas kung mananatiling lihim. Kapag nalaman ito ng lahat, darating ang araw na may nilalang na magtatangkang ibalik ang Yggdrasil. Nabalot si Gollnir ng pagkalito at pagkadismaya. Para sa kanya, paulit-ulit na lumalabas ang katotohanan kahit gaano pa ito ikubli. At kapag itinago nila ang mapanganib na kaalamang ito, may posibilidad na maipa ng isang bagong Diyos na may masamang layunin, at mula roon magsisimula ang pagbagsak ng mundo nila.
Tumahimik ang buong silid, walang nakasagot, kabilang si Eirin at ang iba pang Primordial Gods. Pinagpatuloy ni Gollnir ang kanyang pangangatwiran. Ipinaalala niya na ibinigay nila ang sariling buhay para sa Gleipnir, at hindi magtatagal ay haharap na rin sila sa kamatayan. Kung ganito ang kanilang hantungan, hindi ba't lalo silang may pananagutang ihabilan ang buong katotohanan bago sila tuluyang maglaho? Ngunit para sa ilan, kabaligtaran ang tungkulin. Sa kanila, responsibilidad ng natitirang Primordial Gods na selyuhan magpakailanman ang madilim na nakaraan. At sa isang iglap, sumigaw si Gollnir, "Bugok ka." Subalit hindi na siya pinansin. Ipinaalala na muling magbotohan at nagtanong kung may sumasang-ayon ba kay Gollnir. Doon bumagsak ang mundo niya. Wala ni isa sa mga kaibigang pinagkatiwalaan niya ang kumampi, at higit pa roon, pati ang asawa niyang si Eirin ay nanatiling tahimik sa kanyang panig. Nang ideklara ang boto, ramdam niyang gumuho ang lahat, kasama ang puso niya. Sa huli, mismong si Eirin ang gumamit ng kapangyarihan, ang Pustelba Light Chain Embrace. Sa isang kisap mata, kumawala ang liwanag at gumapos sa kanya. Sa harapan niya, nakahanay ang lahat, tahimik na pinapanood ang pagpilit niyang kumawala. Sa kabila ng pag-igting ng kadena, hindi siya tumigil sa pagpaalala, ang kanilang desisyon ay pagtakas lamang mula sa katotohanan. Ang Yggdrasil ay hindi nabura, nakasil lang, naghihintay ng sandaling makawala. At ang takot na sinusubukan nilang ilibing ay dapat malaman ng mga susunod na henerasyon. Sa puso ni Gollnir, buo ang paniniwala, darating ang panahon na lalabas ang isang Diyos na kayang talunin ang Yggdrasil. Paglapit ng mga naging kaibigan niya, tiniyak nila na ang seal ng Gleipnir ay magtatagal magpakailanman. Dahil sa napakaraming pumabor, ibinura na nila ang madilim na kasaysayan bago pa man ang Gleipnir, isang hakbang na tuluyang bumura sa pinakamaitim na bahagi ng kanilang mundo. At si Gollnir, sa isang iglap, itinuturing ng high risk, ikinulong sa isang bantay saradong pasilidad. Maliit ang silid, kakaunti ang liwanag mula sa makitid na bintana, at iyon na lamang ang tanging liwanag ng kanyang mundo. Hindi nagtagal, ayon sa tagapagsalaysay, may mga batang Diyos na tumutol sa ginawa sa kanya. Isa na rito ang pinakamagaling niyang disipulo, si Feldis. Ang kabataang ito, kasama ang iba pang nagtataglay ng tapang, ay handang makipagsakripisyo, makipaglaban kung kinakailangan, para mailigtas si Gollnir. At kilala silang lahat ni Gollnir, hindi bilang mga rebelde, kundi bilang mga batang Diyos na handang panindigan ang katotohanang pinaglaban niya mag-isa. Hindi mawari ni Gollnir kung paano nakapasok sa kulungan ang mga batang Diyos at kung paano sila nakalapit ng hindi napapansin ng mga bantay. Sa paliwanag ni Feldis, gumamit sila ng ilang kagamitang pagmamay-ari mismo ni Gollnir, kabilang na ang Svengar, ang aparatong nagpatahimik at nagpahimbing sa lahat ng bantay.
Doon na siya inanyayahan ni Feldis na tumakas kasama nila. Napahinto si Gollnir sa salitang iyon, pagtakas, ngunit buong tapat na ipinaabot ni Feldis ang layunin nila. Bilang mga disipulo ng dakilang imbentor ng mga Diyos, naghahangad silang matuklasan ang tunay na katotohanan ng mundong kanilang ginagalawan. Sa paniniwala nilang tungkulin nilang tulungan ang kanilang guro, inihayag nilang silang labing-anim na disipulo ang magiging mga kamay at paa niya. Sa unay nag-alinlangan si Gollnir, ngunit kalaunan ay napangiti rin sa katapatan ng mga batang Diyos. Gayunman, mariin niyang tinanggihan ang kanilang alok na pagtakas kasama sila, dahilan upang mabigla ang kanyang mga disipulo. Muling nagtanong si Feldis kung bakit ayaw sumama ng kanilang guro. Para kay Gollnir, nararapat na ang bagong henerasyon ng mga Diyos ang mamuhay ng malaya at masaya sa bagong mundong ito, na sila ang gagawa ng panibagong panahon ng kasaganahan. Hindi dapat masayang ang oras nila sa pakikialam sa mga bagay na may kinalaman sa nakaraan at sa mga pagkakamaling kanya ng pinagbayaran. Sa gitna ng usapan, napansin ni Gollnir ang isang pamilyar na kagamitan, ang Svanza, ang kanyang lalagyan. Hiningi niya ito, at pagkatanggap ay may hinanap agad sa loob. Napaisip si Feldis nang makita niyang isang salamin ang kinuha ng kanilang guro. Ipinaliwanag ni Gollnir na ang salaming iyon ay tinawag niyang Jotunspiegel, isang makapangyarihang gamit na lumilikha ng barrier na humahadlang sa anumang pandama at perception. Sa paggamit nito, maaari nilang maitago ang isang buong nayon na hindi matutunton nino man. Nang marinig iyon, muling sumiklab sa isipan ni Feldis ang pag-asang mapapayag pa nila si Gollnir na sumama. Ngunit muli itong tumanggi, may halakhak ng pagpapagaan sa kanilang pag-aalala. Para sa kanya, may misyon siyang tanging siya lamang ang dapat gumawa. Higit pa roon, nangamba siya sa posibleng kaparusahang maaaring maatim ng kanyang mga disipulo dahil sa pagtulong sa kanyang pagtakas. Nalungkot si Feldis sa mariing pasya ng kanilang guro, ngunit bago pa sila makapagtanong muli, pinutol ni Gollnir ang sandali at pinaalalahanan silang huwag nang hayaang magdulot pa ng dagdag na alalahanin ang ginawa nila. Sa huling sandali bago sila lumisan, inalis ni Gollnir ang isang necklace mula sa kanyang leeg at isinabit ito kay Feldis, ang kanyang good luck charm. Ipinagkatiwala niya sa mga bata ang lahat-lahat na iniwan niya. At bago tuluyang maghiwa-hiwalay, muling nagtanong si Feldis kung ano ang gagawin ng kanilang minamahal na guro mula roon. Ang naging tugon ay isang huling ngiti, payapa, matiwasay, na waring nagsasabing magiging ayos ang lahat. Niyakap nila ang kanilang guro sa huling pagkakataon bago sila tumungo sa kani-kanyang kapalaran. Mula roon, nilisan na ni Gollnir ang lugar, malayo sa anim pang primordial gods na siyang nagsilbing kulungan at anino ng kanyang nakaraan. Habang naglalakbay sa iba't ibang lupain, sinimulan niyang isulat ang kanyang kwento, kahit paunti-unting humihina ang buhay sa kanyang katawan. Sa kanyang aklat, isinulat niya ang buong kasaysayan, at kasama nito, ang paraan kung paano mababasag ang mismong Gleipnir. Dito isinilang ang ipinagbabawal na aklat na magpapabago sa kapalaran ng kalangitan para sa bagong henerasyon.
At dito napapasok ang tinig ng tagapagsalaysay, binibigkas ang unang linyang nakatala sa aklat. Ang pag-ibig ay hindi nagseselos, hindi nagyayabang, at hindi nagmamataas. Ito ang tanda at gabay na nagtuturo sa atin tungo sa katotohanan ng mundo. Kaya, sa pagdadala ng pagmamahal at pananalig, pinili ni Gollnir na isulat ang aklat na ito batay sa kanyang sariling paniniwala at sa kung ano ang kanyang pinaniniwalaang tama. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina.